Walang sabon. Fresh. Iniinit ko na po yung pagkain namin sa ulam. Ayan po kanin namin. Kuha ng plato. Tsara. Kuha tayo ng kanin. Kunti lang po yung ginawa kong kanin. Diet po kasi ako. Ito yung ulam. Manok po, manok. Mas muna tayo. Lakad tayo mamaya. five fifty-four A M. Balik tayo. Bye. Pasok na ba tayo ng trabaho? Ayan po, naglalakad lang po ako ngayon. Kasi po kinuha yung bike ko. Kinuha na naman po siguro ang kasama namin sa kumpanya. So galing po sa bahay namin, mga ano lang po, mga sampung minuto. So ito yung dinadaanan ko araw-araw. Ayan. So lahat po dito sa mga gilid na ito po, puro po mga kumpanya to. Dito po kasi sa Korea, pag residential po, residential lang po talaga. Factory po, factory lang po. So dito po, nung bago pa lang po ako, nag-ano ako dyan. Nag-sideline po ako dyan, pero isang araw lang po ako dyan.
Hot bread po yan. Gapagawaan po yan ng mga tinapay. Ganyan. Ako po ay nagbabike, abutin lang po tayo ng sampung minuto. Malapit lang po kasi yung bahay namin sa ano, kumpanya po namin. So may dala pa po pala akong tinapay. Galing po tong hot bread. So itong tinapay na po ito, sa hot bread po to. Yan o. Lagi po kasing nag-aalba doon yung kasama ko sa bahay. So bali sa Sabado at Linggo wala kasi kaming pasok. So Sabado at Linggo nag-aalba po siya. So pagkatapos po niya mag-alba doon sa hot bread, nagdadala po siya ng pagkain. So dito po, dito na po yung daanan papunta pong kumpanya namin. So yan po pala yung kumpan-, uh, factory po na Slipway. Pagawaan po yan ng matres, yung mga ah, higaan po. Yan, Slipway. So bali dito po lahat po dito, factory na po dito. Mga iba-ibang klase pong factory dito. Malapit na po tayo sa kumpanya namin. Ito po palang lugar namin po. Nasa Yongin po kami. Sa bandang Gwangju po. So ito po ay province po ng Seoul. So kung gusto mo pong pumunta ng Seoul, sasakay po ka po ng bus. Mga mahigit isang oras po yung biyahe. Makakarating ka na po sa Seoul, sa South Korea. Yan. So dito na po tayo sa kumpanya po namin. So ipapakita ko po sa inyo yung sasakyan po ni ano, Kwajang Nim, yung supervisor po namin dito. Yan po. Yan po yung sasakyan niya. B M W po yan. So yan po pala yung ano namin. Pangalan ng kumpanya namin. Uno Decorum. So pasok po tayo sa loob. Samahan niyo po ako. So yan po yung itsura po ng kumpanya namin. So bali tatlo po yung pangalan ng kumpanya namin. Uno Decorum at saka yung Decorum. Yung isa nakalimutan ko kung ano yung pangalan. So ito yung papasok po ng ano namin, ng kumpanya.
So yan po yung mga product po namin dito. Yan po, mga product namin dyan. Yan. Yan po, binubuo po yan. Yan po, iba-iba po kasing produkto po dito. Yan po, cabinet po yan. Hindi pa po yan tapos, bubuuin pa lang po yan. So dito, ganito ako araw-araw. Pupunta ako dito sa bahay ng Pinoy. Ito po yung bahay nila, naka-container po. Dito lang pa sa kumpanya. Harabuji, annyeonghaseyo. Yan, pagdating ko po dito, papasok po ako sa kusina po dito. Ito po yung kusina nila. Kukunin ko lang po yung baso ko. Yan po. Ito po yung ginagawa ko pagdating po dito. Kukunin ko yung baso ko. Tsaka, yan. Kape. Yan. Lagyan po na natin ng kape ito. Yun. Harabuji. <laughs> Yun, kuha na po na ng kape. Yan po. Ito po yung tubig ko namin dito. May malamig, may mainit po pang kape. Pindutin po po natin yan. Tapos ito. Linisin natin yung baso. Ayan. Kuha tayo ng tubig. Kunti lang po, kunti. Para po effective po yung pag-ano po ng kape natin. Ayan, stir-stir lang po. Yung pang-stir ko. <laughs> Practical po, practical. So, dito po yung sa likod po ng kumpanya namin. Ayan po. Marami pong kahoy. Summer po ngayon dito sa Korea, summer. Eh, ito pala yung isa oh. Ito yung nakatira dito sa ano, container, yun oh. Bye! What you doing, man? Anong ginagawa mo? Namimitas naman, no? Ito po nga niyang farm eh. Nasa gilid lang po ng ano to, kumpanya. Farm po niya to. Marami pong mga ano, tanim po dito, no? Bay, no?
Oo, oh, bay.
Ayan.
Anong, ano yan? Reels?
Ano pa eh, vlog yan ba? Araw-araw kong pamumuhay po dito ba?
Ah,
Binablog ko.
meron tayo, oh, sige, meron tayong sitaw.
Pampa-inspire ba ba? Ayan, sitaw.
Mm.
Grabe, ang daming sitaw niyan bay ah.
Mm, meron tayong okra. Yung sili natin.
Okra po, fresh na fresh po yun.
Yung sili.
Anong sili yan? Green ba eh?
Mm, ito yung, anong tawag dito?
Oh.
Bell pepper. Yan, hinog na.
Bell pepper.
Oo.
Wow. Grabe naman bay.
Mm.
Grabe yung biyaya sa'yo bay ah.
Oo.
Di ba marami dito bay? Mga kamatis bay no?
Mm, yan ang kamatis kaso wala nang bunga.
Ito, isa. Ano ba to?
Matagal na.
Matagal ba to?
Mm.
Yung kamatis ah.
Yan.
Yung talong. Wow, grabe naman.
Talong.
Yung talong, yun no. Mga talong po yun no. Fresh na fresh eh.
Ito ang palaya.
Fresh na fresh po.
Oo, oh, ano pa, ano.
Fresh na fresh po. Bigay po ng ano yan po. Ng, ng Panginoon at saka galing po sa nature yan.
Yan.
Ayan, pinipitas lang po ni Bay. No? Inalagaan niya po yung farm niya eh.
Adam mo na.
Mm.
Dito, bro. Eh, dito. Meron tayo pipino.
Meron din, pipino.
Oo.
Ito, ano, iba ano to, ang palaya.
Ampalaya. Oo.
Oh, grabe naman oh. Pinipitas na lang ni Bay oh.
Ito, ito, ito. Ito, ah, pipino.
Ano yan? Pipino ba yan?
Oo.
Ayan, ayan, ayan natin. I-zoom na natin yung konti para makita yung pipino. Yo.
Ah.
Saan yung kalabasa mo? Dito sa gilid?
Kaso, ano, maano.
Ha? Mabuti?
Oh, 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 madamo.
Ah, madam mo. Dito pala yung mga, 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 ano, mga kalabasa ni Bay. Oh. Yan oh. Sa gilid lang po ng kumpanya namin to. Ito, ito po yung kumpanya namin. Yan, yan. Ito po yung bubong ng kumpanya namin. So dito nagtatanim si Bay. Ito na po yung farm niya. Mahal po kasi yung mga vegetables po dito sa Korea. Kaya po nagtatanim si Bay. Para pag, pag gusto niya kumain ng mga gulay, eh, pinipitas na lang po niya.
Ah,
Dito na ako, Bay. Nakikita ko na yung farm mo eh. Inom, inom lang po tayo ng kape, no? So, bye muna sa ngayon, no? So, mamaya itetry natin may video po sa loob. No? Susubukan po natin kung pwede. Para makita nyo naman yung mga gawain ko po din sa loob. So, ngayon po mga ka-E P S, bye po muna. See you! Oh.
ano itatanong mo?
Wala na muna. Wala muna ang tanong. Pasok muna tayo sa trabaho.
Oo, papasok na po kami sa trabaho.
Grabe yung ano mo, oh, basurahan na.
Hmm.
Sinasampay mo pa.
Para hindi naabot ng pusa.
<laughs> Pasok na ba tayo sa loob ng kumpanya namin? Yan po. Ajumma, annyeonghaseyo, ajumma. Eh, annyeonghaseyo, ajumma. Annyeong. <laughs> Eh. Yan. Ito po yung mga ginagawa ko araw-araw.
Pindutin natin yan. Yan, on na po yan kasi kumikislap na. Saka, ito, pinipindot ko. Yan, yan po yung araw-araw ang ginagawa, no? Before ako pumasok sa kumpanya, ino-on ko po ito yung mga makina. Tara po, pasok na, na po tayo sa loob. Let's go!
Pinapalinis ko po yung kahoy. Ngayon na po, gagamitan na natin ng two twenty po na lina. Pakikinisin po natin. Ito po, kinisin po yung bawat gilid dito para po malinis. Tapos natin pong pakinisin. Anuhin po natin ang hangin para matanggal po yung dumi. Matapos po matanggal yung dumi, lagyan po natin ng brown na kulay. Kasi maputi po yung kahoy. Dapat lagyan po ng brown. Oh. Kakatapos lang po namin kumain. Break, break po namin ngayon. Uh, twelve thirty po yung break namin. So, bali one hour, babalik po kami ng alaw na imedya. So ngayon po, magpapahinga muna tayo para magkaroon po tayo ng lakas mamaya. Kain po tayo ng pipino. Break namin ngayon. <laughs> Ito po yung mga ginagawa ko pag break, pag break time namin. Sa cellphone, nagre-relax, para may lakas tayo mamaya.